Ang galing. Galing dito.
Sunshine dancing all night.
Ah, push. Dati takot si Sky sa ganito.
Smiles getting wider, dreams taking flight.
May pulis kaya?
Ah.
We
Hi! Good morning! So today's video guys ay magsiswimming po kami sa Costa Abril. Costa Abril ba yun?
April yun. Costa Abril.
No, ano?
April.
Costa Abril ba yun? Wait, tatanong natin mamaya kay Alan kung saan kami magsiswimming. So, kasama namin yung mga classmates ni Sky. Except, mm, kasi hindi sila makakasama kasi may mga la- may lakad sila ang importante.
Except for Jenna. Bulacan.
Sa Bulacan. So, tara guys, samahan nyo kami mag-swimming!
Sa green na ano yun?
Green Nature!
Green.
<laughs> Galing mo naman.
Diba?
Mag-swimming pala kami sa Green Nature. So, tara guys, samahan nyo kami mag-swimming! Let's go!
Green
Arthur, say hi. <laughs> Sky. We're going to...
Swimming!
Yay! <laughs>
Look, this is my pillow neck.
Who give you that?
Ian.
Ian. <laughs> Say bye to the camera.
Hi. Bye.
Say bye.
Bye.
Hello.
Hello, guys.
Hi, Glenn. Good morning.
Ah,
We're going to swimming.
the swimming swimming again. Now. Swimming.
Let's go.
Antok pa ako.
Kain muna tayo ng burger bago magbiyahe.
You open the window.
Eh, kasi sa akin ito kay Sky. Binili ni Alan.
Mommy!
We're here!
Yeah. Saan?
Ayan.
Hi!
<laughs> Glenn!
Oo, wait lang, Glenn, ha? Wait. Hawak lang, hawak lang, tita.
Dito muna, Glenn!
Doon, doon, doon sa side.
Glenn! Guys, dito muna kayo kay Glenn. Hi, Noah. Noah, Noah.
Swim.
Hello! Love. Morning.
Oo nga,
Morning, anak.
You walk talk.
nasa ako kay Sky kanina.
You walk talk.
Morning.
Nagmamada.
You walk talk. Seven. Six. I want to swim. I want swim pool, Mommy.
Ano yan?
I want swim pool.
Alin? Yun na po mami yung pinaka.
one forty, tapos adult, one fifty.
Ma, first time.
Mm-mm. Ito yung adult rate, forty above, ganyan.
Payment na kami.
Hindi sa subdivision.
Kung ano, parang trekker.
Ay, lahat kami.
Dumaan kami dito sa may subdivision eh. Okay.
Hello.
Sama-sama na to ako.
First time.
Ate na, magkano yung ano? Dito na, dali na, magbayad na tayo.
Princess.
Ako four.
Ha? Perfect? Wow.
Malaki na ako.
Oy. Bago pumasok sa loob, kailangan muna i-check yung mga bag.
Later na mag-phone.
Sige po. Galing, oh. May, may ganyan pa sila, oh.
Insist kayo kanya. Gusto ni ano, Lea mamaya.
Take note guys, kapag magdadala pala kayo ng speaker or Bluetooth speaker, pang video, okay, ganyan. May bayad siyang one hundred pesos. So, ayan, nagbayad po kami noon. And ito po yung kiddie pool. Wow.
Sa baba yun,
Mami. Si Carousel din.
Ah, nasa video ko lagi nakasigaw.
Lagi nakikita si Ate Josa.
Lagi ako nakasigaw na.
May parang ano din sila. Ano tawag dito, love?
Basketball court.
Basketball court. Ang ganda. Meron din sila ganito, oh. Ang ganda.
Guys, tignan nyo. Ang ganda rito sa Green Nature Resort. Guys, kung pupunta po kayo dito, mas maganda, mas maaga kasi kayo lang pa po yung maliligo. And by the way pala, dito sa resort, wala kang makikitang basura, kundi puro puno at mga halaman. Wala talaga akong nakita kahit isang basura sa paligid. Ang linis and ang kanilang cottage po ay very, um, ano na tawag nito? Napaka-spacious ng kanilang cottage dito. Meron po silang pang ten packs, fifteen packs, twenty packs, and a lot more. Yung mga cottage nila dito guys, maganda, malinis rin, at wala kang makikitang mga dumi. At by the way pala, speaking of dumi,
Ay, ilang ilaw, oh, yan, oh.
Clubhouse nga eh.
bawat cottage guys ay meron po silang designated na mga basura.
Ito, love.
So hindi po talaga kayo mamamroblema sa pagtapon ng basura dito. Kaya nga po siya malinis.
Ito, mas maganda.
And kung tayo po, pagkatapos po natin gamitin yung cottage, much better kung tutulungan na lang din natin silang magligpit ng ating kinalat.
Ilang-ilang to mas maganda.
So mas malapit na naman po yung basura dito. And ayan, kung nakikita nyo po yung mga green dyan na nakatabi sa mga cottage, yan po yung kanilang mga basurahan. And sa kanilang mga staff, very approachable and mababait po sila. May napansin ba kayo yung aming mga gamit? Sila po magdadala sa ating cottage and sila rin po maglalagay ng gamit sa aming cottage.
Kayo.
Hindi, magagawa daw eh. Baka daw mas ano.
Ah, maingay.
Hindi, baka matalsik ng mga bata. Saka yung inuwan nandyan oh.
May playground din sila, oh. Hmm.
Ang sarap dito sa kabila.
Ang galing dito, guys, oh.
Dito na lang, kuya! Sa kabila! Mag-additional na lang.
Komportable ba tayo lahat?
Ang galing. Sila magbibitbit ng gamit. That's sila din maglalagay dito sa cottage. Galing.
Thank you kay Kuya, sabihin mo ma.
Thank you, Kuya.
Ayun o.
Welcome po, I vlog.
Kuya, ay ka naman dyan.
I vlog.
<laughs>
Hi, blood. Hi, blood. Hi, blood.
Ayun. Ang ganda. Sila magbibitbit ng gamit and papunta sa cottage. Then di sila din maglalagay sa cottage.
Dapat may libre mo, sabihin mo, iba-vlog mo. Of course. Natawa na si Kuya eh.
<laughs> Ang galing. Galing dito.
I miss swimming.
Galing. Meron silang ganito.
Papa, ako na! Wala, sabi mo
Yana, gilid ka lang ha.
Yan na, oh. Ano kaya na yan? Parang.
Nak! Nak! Dito ka, Nak! Picture lang kita.
At ilaglag. Wait lang, dito ako.
Hindi mo na makikita dito. Busog ka pati, si Tina kawawa. Ay, lugi guys.
Tangina naman, ayos naman.
Walang ganyan.
Magduti ka doon, putang ina mo!
Ganda ng place. Green na green. Green nature talaga siya. Green nature. I-ready na namin yung apoy. O yung uling kasi mag-iihaw na po kami ng liempo at saka bangus. So, dyan lang kayo.
Dalawahin ba natin?
Ha?
One.
Huwag na, size only.
Ay, may ganyan din ako. Sky pala. Jihun?
J-Hope yan?
Ha?
J-Hope. J-Hope yan! J-Hope! J-Hope!
Ningas lang. Para ilalatag na yung ano. Isda.
Pwede po wala.
Ano?
Isda muna yung point para malinis yun.
Doon, may party doon. Hanggang saan yung party ko? So wala na iba pa dito? So wala na iba pa dito?
Yun.
Malalim nga dun eh. Hindi mo nga kaya, sabi ko na nga. I need to pee.
God!
May splash ka, may splash. Go.
Go! Yay! <laughs> Yes!
Where's my goggles?
Dun. Cottage.
I'll go in your eyes. Marunong na ako eh. Guys, malalim. Hindi to malalim. I can't ni Arthur. I'm going to give you a splash. Yeah!
No, no, no.
Yay! Hello!
Arthur, saan ka? Go na kay Tita Kay! Una! Arthur! Arthur!
Come, come. Oh.
Ay, ito na lang. Pwede dito?
Break time.
Tinuturuan nga niya ako kanina eh. Sabi ko nga turuan niya si Hailey. Si Hailey lumalangoy kaya lang, yung isang kamay nasa ilong.
Mm.
Pero lumalangoy siya. Pero isang kamay nandito.
O, suka.
Ako din to dati eh.
Nasanay na.
Marunong siya mag ano eh. Ang gusto niya hindi yung swim eh. Yung dai ano? Yung pumunta sa ilalim. Sisid.
Ah, sisisid lagi.
Gusto ko kasi yung dive, pero yan, sa kiddie pool, eh.
Pizza.
Ano lang daw yon? Appetizer.
Pizza?
Oh, picture kayo dyan. Diyan kayo, dyan, dyan.
Pizza!
Tingin muna.
Ala.
Tingin mo.
Pogi mo man din pag na-smile.
Na.
Lagi ka smile.
Yung smile mo nung trick or treat, ang pogi-pogi mo dun eh. Siya yung nagpapapicture.
Kaya, sabi ko nga sa iyo eh.
Pumupunta, sumasama siya sa mga ano.
Smile anak.
Bigyan mo yung maliit. Ay, ayoko yung marami.
Masarap ba yan?
Sa gitna. Hindi yan, yan oh.
Peanut?
Hindi, ako, ako na kumuha ka na lang sa'yo.
Hoy!
Masarap, Arthur.
Hoy!
Isa, isa tayo.
Sus, ang pinagkakain yung pineapple.
Pineapple. Ayoko. Can I have more cake?
Okay, okay.
Mami?
Ah, ah. Dapat.
Mami, tingnan mo.
Break time.
Tanggal ako yung pineapple at pepperoni dito ng bowl.
Dapat tayo mo dyan, oh.
Hi. Pupunta kami sa foot spa.
Foot spa, fish pa.
Ah, push spa. <laughs> Fish spa pala.
Siguro kanina mo pa sinasabi yung foot spa.
Fish spa. Doon oh. Punta kami doon. Foot spa.
Kaya lang yung papalit mo na ako.
Yan oh, fish spa. Fish spa.
Sinelas ko na.
Nandito kami sa foot spa. Foot spa ako ng foot spa. Fish spa pala. Nandito kami sa fish spa. Yan si Labs.
Lalaki na ng isda eh.
Ito si Sky. Gustong gusto ni Sky dito.
Tanggal ko muna goggles. Ma, dyan muna.
Dati ayaw niya. Ngayon, gustong gusto niya na. Ingat, love.
Ang lalaki ng isda mo.
Hawak ka dyan, love, ah. Ayan.
Da, madulas ka.
So, dito yung paa ko.
Ma'am.
Ayoko ano?
So, try mo lang, love.
Oh, bakit mo? Oh. Dali ko kay...
Asan yung mga isda dito?
Wala na.
Ba't gusto gusto mo na ngayon anak? Asan na? Wala namang fish sa'yo, paa mo. Ang lalaki niya, no?
Dati takot si Sky sa ganito. Ngayon, gustong gusto niya na. Siya na mismo nagyayaya. Pumunta dito. <laughs> Rate mo.
one hundred out of ten.
one hundred out of ten.
Ah, one thousand pala.
Magpa-pedal boat ba siya?
Mamaya, siguro.
Anong oras na, ha?
Ha?
Alauna medyo na.
Ito pa?
Ha?
Wala.
Parang bis na oras.
Oo nga. Ayun pa rin pala.
Yun nga yun, iba lang daanan dito. Anak, careful ah.
Sila yan, nag-iihaw?
Gusto ko na ulit yung fish.
Sila yan?
Oo.
Kiliti ng fish eh.
Yung, ano, Crayola. Careful is kaya. Ma, baka madulas.
Ah. Dahan-dahan, anak.
Yung crocs niya yata, ano, naluma na.
Gusto ko kasi fish eh.
Layo ng dahilan mo. Ingat ka baka madulas, hindi yung gusto mo fish.
Ah! Gamitin mo to. Lagay mo na sa gilid. Basta may pangalan to, ah. Itong goggles mo. Sabi yung phone, dali mo yan doon.
Love, sinusundan ka drone. Love, drone.
Drone. Drone ang puta.
Sama si Kaleo.
Pauwi na kami. Done na kami swimming. And it's already four P M Uwi na. Bye!
Ay, kami yung ano. Maganda din mag ano. Oh. May bilyaran pala oh. Fish pa.
Fish ball. Bye! Bye! Till next time. Bye-bye, kuya!
Bye-bye po, ingat po kayo sa biyahe.
Salamat! Salamat po. Ano, let's go na!
Bye-bye.
Bye!
Aray ko, dito na tayo, Arthur. Gising na po.
Bye-bye, thank you!
Sige, te.
Bye-bye!
Yung gamit niyo. Baka...
Ayos nga yung daan doon.
Tep.
Puta.
Bye-bye, bye-bye na. Oh, di ba? Ang ganda ng daan dyan. Sabi ko sa'yo.
Wala na?
Ito na kami!
Doctor, kanina.
Yan lang?
Hindi natin alam.
Long turn.
Bye.
Baka yung money.
Bye-bye!
Wala ba?
Wala, wala. Dito. May ano, may ambon.
Doon.
Dito na, mami.
Wala yung takip.
Na, mami, dito na.
Bye-bye!
Thank you.
Bye, Arthur.
Bye-bye.
Ano hanap mo?
Thank you.
Bye-bye!
Mambon, mambon.
Ganun sila siya.
Ambon, may ambon.
Hala.
Ay, nahulog.
Tulog na yung princess.
Ito pala, hinahanap.
Bye!
Bye po. Thank you, anak. Thank you.
Bye-bye! <laughs>
Thank you kay Heli. Thank you po.
Bye-bye!